Magkano po?
Ah, ano pong nakuha niyo? Pansit po, tsaka soft drinks, tsaka chichirya.
Mm.
Sige po, 80 lang po.
Kano?
80 po.
80?
Opo.
Mm.
Ah, sige po ma'am, paintay na lang po ng sukli. Ah, ma'am, ito po yung sukli niyo. 500.
Mm.
Yan po. 920 po, ma'am.
Magkano lahat?
920.
920.
Opo.
1, 2, 3. Ate, 820 lang yan, oh.
Ma'am, paano po nangyari yun? Eh, 920 po yung bilang ko kanina. Isang 500, tapos 400, tapos...
Ha? Ate, ayusin mo. Pakicheck, oh. 820 lang yung sinukli mo.
Ha? Eh, sakto po talaga yan eh. 20.
Ate, ayusin mo yung
Sige po, wait lang po. Titingnan ko.
Ate, dalian mo. May lakad ako. Pakiayos yung sukli nyo, oh. Kulang.
Anak, anong problema? Ano nangyari?
Eh, ma, kulang daw po yung sukli ko. Pero kanina sakto naman eh.
Oh, excuse me, no? Ano, dinaraya kita? Di ba binilang ko sa harapan mo? 820, kulang.
Ah, ma'am, pasensya na po ah. Sandali lang po.
Ano ba? Dalian nyo. Pakibilisan naman, oh. Aalis pa ako. Diyos ko naman.
Anak, sigurado ka ba dun sa sinukli mo? Sakto ba yung sinukli mo?
Oo, ma. Binilang ko siya kanina. Binigyan ko siya ng 500, tapos 400, tapos itong 20.
Ano ba? Ano ba? Akin na nga 1,000 ko. Dalian nyo. Nagmamadali ako. Kuhain nyo akong Diyos ko. Akin na!
Ah, ma'am, sakto naman daw po yung inabot na pera sa inyo ng anak ko kanina.
Wow! So ako nagkamali. So ako nagkamali, ha? Grabe, alam nyo, ang duduga ninyo. Magkano lang ang halaga na kinain ko?
80.
80, o 80, magkano sinukli mo?
900.
820. Binila ko sa harapan nyo, di ba? Alam nyo, mandurugas kayo eh, no? Yan ang anak mo si Simo, tatanga-tanga, hindi marunong magbilang. Papupulis ko kayo eh.
Ah, ma'am, simula po nagsimula kami dito, hindi pa po kami nareklamo ng dahil lang po sa sukli.
Sus! Ano ba? Modus nyo to, no? Kunyari, wala kayong alam. Kapag yung customer magbibigay ng 1,000, lalamangan nyo ng 100. Diyos ko naman, ipapupulis ko talaga kayo. Akin